Nakita mo na ba si Majin Buu sa tunay na buhay? Kung masikip sa paa ang sapatos mo, ilabas mo lang ang isang daliri mo. Sigurado, magkakasya yan. Fish lover ka ba? Baka bet mo ang tsinelas na ito. Malinis na ang hasang niyan, ha? Paalala lang sa mga mahilig gumamit ng ganitong tsinelas. Required daw ang magpahid ng sunblock para di magaya sa paa ni Kuya. Nasubukan mo na bang mag-SM sa palengke? Shopping yarn, Kuya? Nasubukan mo na rin bang bumili ng ulam sa karinderya? Pero mukhang pang science experiment yung binigay na tinola sa'yo. Bonggang-bongga kang umaten sa Christmas party nyo. Pero nanalo ka sa raffle ng isang sakong bigas. Kaya ang ending ng beauty mo, may batang nagpagupit sa barbero. Ito daw ang gusto niyang design na gupit. Masunurin naman ang barbero. Kaya ito ang ginawa niyang gupit na disenyo. Happy 5 feet anniversary sa inyo! Congrats! Nakakain ka na ba ng sisig na sibuyas na may konting karne? Eh nakakain ka na rin ba ng ginataang Lucifer? <laughs> Oy, magpapasko na! May reindeer headband ka na ba? May itinitindang chicken oil yung kapitbahay ko. 50 pesos lang oh. Nangangamba lang ako kasi pinagprituhan ng manok ang chicken oil. Kung di ka marunong gumamit ng chopsticks, gayahin mo ang diskarteng ito. Mahilig ka ba sa maanghang? Para sa'yo to. Headses! Balita ko, sobrang engheng niyan. Kung nabasag at nahati ang orasan mo, pwede pa naman niyang drawingan, kagaya nito. Kakailanganin mo muna maglakad patagilid para makaihi sa CR na ito. Gusto mo ba ng malupit na ihawan sa bahay mo? Gayahin mo lang ang diskarteng ito. Dahil sa init ng panahon, hinimatay ang isang nagmamaskot. Pero parang kinakabahan din yata yung isa dyan, no? And speaking of mainit na panahon, kakailanganin mo ng isang portable aircon na katulad ng ginagamit ni Kuya.
Lagi ka bang umiiyak kapag naghihiwa ng sibuyas? Bakit di mo subukang mag-face shield? Kung walang mapatungang mesa ang cellphone mo habang nagcha-charge, gumamit ka lang ng sapatos. Astig, di ba? Kung wala ka namang sapatos, pwede ka namang dumiskarte ng ganito. Malupit na friendship dress ba ka mo? Eh, malupit na couple dress. Kinulang ka ba sa tubo? Bota lang ang katapat niyan. Diskarte lang. Mahirap talaga kapag standing ovation sa bus, ano? Kasi minsan, di maiwasan magkaroon ng water leak. Lolo, dahil sa ulo nyo, nabuo ko po ang bahay-bahayan ko, ang sabi ng naglalarong bata. Masakit ba ang kamay mo? Pera lang ang katapat niyan. Gagaling agad yan.